Magandang araw muli mga ka-rescue, mga paps at mga kapatid. Nandito na naman tayo sa isa na namang content na tungkol pa rin sa L T O. Kaya lang sa pagkakataong ito, isang pangyayari ang ating bibigyang opinyon at bigyan niyo rin ng inyong sariling mga opinyon. Ito ay may kinalaman sa isang insidente sa L T O Region seven sa Medellin, Cebu. Sangkot ang isang L T O personnel at isang vlogger. Naging viral ito dahil sa pag-usisa ng isang vlogger tungkol sa isang improvised plate number ng isang sasakyan ng L T O na ginagamit din ng kanilang mga operasyon sa lugar na iyon. Hindi natin alam sa ngayon kung saan hahantong ang kasong ito, kung magkakaayos ba ang mga involved dito o lalaki pa ito na parang sunog dahil nga sa nag-viral na ang video sa buong Pilipinas o baka maging sa ibang bansa pa dahil marami tayong mga kababayan sa iba't ibang sulok ng mundo. Bagamat may sablay talaga itong isang empleyado ng L T O sa asal na kanyang ipinapakita sa aking sariling palagay, mayroon ding sablay itong vlogger na kumuha ng video. Mamaya iisa-isahin natin ang nangyaring insidente kung bakit pareho silang may sablay dito. Hindi sa nagmamagaling tayo, ang atin lamang ay sarili nating opinyon base sa ating nakita sa video. At dahil Cebuano ang mga salitang naririnig dito, minamabuti kong isalin ito sa Tagalog upang maunawaan ng ating mga kababayang hindi alam ang salitang ginamit dito. Maaring hindi one hundred percent na akma ang salin ayon sa salitang ating narinig sa video dahil ang ibang sinasabi ay hindi malinaw. Ito ay ating iniisa-isa at pinilit na itama ito base sa aktual na usapan. Binigyan natin ito ng content upang magkaroon tayo ng konting makukuhang aral sa naganap na insidente. Narito ang video, ating panoorin at intindihin nyo ng mabuti mula sa pagkakasalin.
Sa akong mga fans ug followers ya, maayong buntag sa inyo ha. Karon pa ko nakabalik og live kay opportunity na ni kay mundang ta kog live nya, mundang ta kog vlog. Nadakpan mi sa L T O. Ha, L T O nya kini nagdakop sa mga taga region ni sila. Nya na sila nag-operate dire Bogo, Medellin, Daanbatayan, sa asa ni sila basta kay manakop gid sila. Nadakpan mi brake light among violation. Nya karon pag-abot sila sa kanan, ako ipakita sa inyo sa kanan nila kini. Magkurog-kurog gituhod nyo ni makita mo ni sa kanan, tanawan niyo. O tanawa. Tanawa niyo sa kanan nila, o tanawa. Ipakita na ko ninyo plate number. O ha? O puwa man na siya. O temporary dayon ni siya o temporary plate number ba ni siya? O tanawa ninyo. O ha, improvised plate na. Unya na ko interview ninyo diri mga higala, nadakpan ni siya. Kano sa nadakpan siya? Kano sa nadakpan? Ano sa nadakpan? Asam to? Asam to? Asam to temporary plate? Asam to? Ikaw sa mabilis yun mo? Wala, wala. Asam to?
Sir, katong nadakpan og temporary plate pero kompleto lisensya, rehistro na. Ari ato interview, na interview na to. Oh, interview na to, interview. Ari, dali, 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 dali. Ayaw kahadlok, ayaw kahadlok. Ayo. Kinsa nga nimo, sir? Kinsa nga nimo? Ari kay against the light, sir. Dirita, dirita. Ari, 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 sir, ari, sir. Ayaw kahadlok, ali diri. Ali diri kahadlok. Ay, mahadlok mo kanon. Isa mo ka. Be, be, dire, dire, dire. Dire, kinsa nga nimo, kinsa nga nimo? Tubang. Ayaw dia kay against the light di maklaro imong nakan. Kinsa nga? Usa ka? Dili mo sir, usa ka. Wala nag-live ako, sir. Ayaw ko man. Ayaw ka. Uy, vlogger ko, sir, social media. Vlogger ka. Oh, dara, dara. Ayaw, ayaw ka. Ayaw, stop. Ayaw, stop. Ayaw. I have one, sir. I have rights. Amo ra ning gikuan. Magpa-blatter ko sa mga sir, kinsa nga nimo? Ato ka police station. Kinsa kini mao ni mga kuan higala, asa naman to? Dara kana kana siya. Mo na nagliyab na ko mga higala kana. Kanang hipi kana kana siya. Kini kini mao ni siya. Moadto ka police station, mga higala, nag-live ko diri. Dili ingon pa panginsulto. Dili ingon pa panginsulto. Nag-live ko diri. Ha kay ako ha kini tanan diri, naa diri nadakpan. Naa ni violation. Wala mi masuko gipandakop eh. Wala mi masuko. Ang amoa diri. Ha? Ang amoa diri. Kini ra diri mao ra ni among kuano. Unsay kasuko ani? Tanawan ninyo plaka. Ha? Unya naa gidakop, kompleto lisensya, kompleto rehistro. Violation, improvise. Unya kana unsa man na? Unsa man na? Nga naman, nga naman og dili ta mo tingog magod, og dili ta mo tingog. Ha? Walay hustisya ang Pilipinas ug dili mo tingog ang tao. Ha? Walay hustisya ug dili mo tingog ang tao. Ha? Walay hustisya. Mamayad ni sa mong violation diri kay nangadakpan ni. Pero kanang nanakop na mo nga mag magtukuro-kuro ka mo tuhod na. Tanawa. Ha? Tanawa niyo, mga higala. Tanawa. Giilog pa akong cellphone. Asang balaura sa Pilipinas nga og mag-live ka? Ilugo nimong cellphone unya pag human i-intimidate ka. Ha? Where can you find that law? Ha? Asa nang balaura? Ha? Nag-live na ka, nag-live. Tanawan niyo ng mga nadakpan diha. Ha? Nag-live na ka. Nag-live na ka. Ha? L T O Region Manila, oh, di L T O Region Cebu ni. Manila L T O. Ha? I'm calling your name. Kinsa L T O? Kinsa L T O Director? Kinsa L T O Director? Kinsa makatubag sa butana? L T O Director, kinsa man? Kinsa man? Ha? Tanawa ra gud na ninyo, god. Tanawa ra gud na ninyo. Ha? Taga L T O, taga L T O, I have a question for you. When you apprehend somebody on the road for roadworthiness, is your is your car worthy in the road? Look at your one, improvised plate.
Yan, napanood na natin ang unang kuha ng video ng mismong vlogger. Panoorin naman natin ang kuha ng ibang nandoon din sa insidente. Wala na itong sound dahil ang bibigyan natin dito ng punto ay ang asal na ipinakita ng L T O personnel doon sa kumukuha ng video sa kanilang sasakyan na gumagamit ng improvised plate sa kanilang mga operasyon. Narito ang video at on the spot bibigyan natin ng reaksyon. Sa una mo palang mapanood itong video, magkakaroon ka agad ng katanungan sa iyong isipan. Maaaring magkakaparehas tayo ng iniisip na tanong. Ang pumasok kaagad sa aking isip ay ang tanong na bakit kaya may hawak-hawak pang plato itong L T O personnel habang sinisita niya ang kumukuha ng video. Ito ba ay kumakain na nakatayo sa labas? Dito pa lang mukhang sablay na itong L T O personnel. Sa totoo lang, ngayon lang din ako nakakita ng ganitong insidente na may hawak na plato sa public ang isang government employee habang naninita. Gaano ba kasarap ang ulam nito at hindi mabitawan ang kanyang plato? At huwag ka magaling magbalanse ha, dahil kahit sa kanilang agawan ng cellphone, hindi man lang nahulog ang laman ng plato. Nangyari daw ito mga bandang alas diyes ng umaga. Mukhang hindi pa siguro nag-almusal itong si Sir L T O. Kung tanghalian naman ito, aba masyado naman yatang maaga sa alas dose. Isa pang problema, oras ng trabaho ito. Bakit siya kumakain? Wala bang oras ang pagkain nila dyan? Yan ay aking personal na mga tanong na sana maipaliwanag ng maayos ng L T O Region seven. Hindi tayo nagdadagdag ng anuman dito. Ito'y ayon lamang sa ating nakita sa video at naghanap lamang tayo ng kasagutan. Pilit na kinukuha ng L T O personnel ang cellphone ng vlogger at dito na nga sila nag-aagawan. Ayon naman sa vlogger, sinakal daw siya pero wala pa akong napanood na kuha na sinakal nga siya. Kaya hindi tayo pwedeng magbigay ng komento sa hindi natin nakita. Pero kung totoo at may ibang nakakuha ng video na sinakal nga itong vlogger, aba hindi magandang asal ito sa isang empleyado ng gobyerno. Sana ang ginawa niya ay tinanong niya itong kumukuha ng video kung para saan ba ang kanyang ginawa. Kung tatanungin siya ng vlogger tungkol sa improvised plate ng kanilang sasakyan, dapat sagutin nila ito ng maayos upang hindi sila mapulaan ng mga mamamayan. Kung wala namang nilabag na batas ang kanilang pagkabit ng improvised plate, hindi sila dapat magalit tungkol dito at ipaliwanag na lang sana nila ng maayos upang maunawaan nating mabuti bilang nagbabayad ng tax sa ating pamahalaan. Ngayon, ang bibigyan naman natin ng reaksyon o opinyon ang ginawang pag-video ng isang vlogger.
Una, walang mali sa kanyang ginawang pagbideo dahil nasa isang public place siya at isang public office ang L T O. Kaya lang mayroong punto na hindi maganda sa kanyang pagsasalita na parang hinuhusgahan na niya ang improvised plate na nakakabit sa sasakyan ng L T O. Pag napanood mo ang video, maaaring sasabihin mong tama talaga ang kanyang ginawa na ihayag ang kanyang inaakalang hindi magandang ginawa ng L T O. Ayon sa kanyang mga pananalita habang nagbibideo, lumalabas na hinusgahan niya na may mali nga itong pagkabit ng improvise sa sasakyan ng L T O. Dahil bawal ito at isa ito sa dahilan ng kanilang panghuhuli. At pinapalabas pa niya dito na hindi patas ang L T O sa batas na kanilang ipinapatupad. Saan ba siya sumablay dito ayon sa aking sariling opinyon? Hindi ko sinasabing ako ang tama, ito ay ayon lamang sa aking konting nalalaman ayon sa batas ng L T O. Dapat inaalam muna niya kung bakit improvised plate ang nakakabit sa sasakyan ng L T O. Nagkaroon na kaagad siya ng konklusyon na hindi patas ang L T O. Ayon sa sagot ng L T O Region seven, may mga legal document daw sila tungkol sa improvised plate na ginamit ng sasakyan. Natanggal daw ito nang tumawid sila sa isang baha at nawala, kaya gumamit sila ng improvised plate at may proper documentation daw sila dito. Kung totoo man o hindi ang sagot ng L T O dito, hindi natin alam ang tunay na katotohanan dahil hindi naman natin nakita ang mga dokumento. Madaling sabihin ito dahil sila ang nasa pwesto. Laging lamang ang L T O pagdating sa usaping ito. Ipagpalagay natin na nagsasabi ng totoo ang L T O sa kanilang pahayag for the benefit of the doubt. Ayon sa huling memo nila na ito nga ay ipapatupad na sa lahat mula September one, twenty twenty-four. No plate, no travel policy kung tawagin ang bagong memo. Pinapayagan ang sasakyan na gagamit ng improvised plate kung nawala ito hanggang sa magkaroon na ng kapalit ang nawalang plaka. Kaya lang ayon din sa memong ito, dapat nakalagay din sa ibaba ng improvised plate ang katagang temporary plate or lost plate upang maging legal ang paggamit nito. Ngunit mukhang may problema ang ikinabit na plaka sa kanilang sasakyan dahil wala namang nakalagay na lost plate, kundi plate number lamang ang nakalagay. Kung susundin natin ang kanilang memo, lumalabas na mali ang paggamit ng improvised plate na kanilang ikinabit sa kanilang sasakyan. Kung ganoon, hindi ba kasali ng memo nila ang kanilang mga sasakyan? Pwede na ba kahit walang nakalagay na lost plate, basta may number at sasakyan ito ng L T O? Exempted ba sila? Tayo'y nagtatanong lamang, baka naman ako ay mali sa aking akala. Kung mali naman tayo, sana maitama tayo ng mga taga-L T O para malaman ng lahat ang tungkol dito. Kaya tiyak may matutunan tayo sa insidenteng ito. Huwag tayong gumawa ng isang bagay na huhusgahan natin kaagad dahil pagbuelta, ito'y mahirap salagin kung talo tayo sa ating argumento. Sa inasal naman ng L T O personnel, mukhang hindi kaaya-aya sa mata ng publiko ang ganitong asta.
May hawak pang plato habang naninita. Pwede naman niyang ilapag ito bago siya lumapit sa nagvideo. Hindi ko tuloy malaman kung nabigla ba siya o may pinapakain siyang aso at napadaan siya sa nagvideo kaya siya may hawak na plato. Kayo, ano sa palagay ninyo mga paps? Mag-comment lamang sa ibaba para sa inyong mga opinion. Huwag lamang tayong gumamit ng hindi magagandang salita. Ipakita natin ang ating paggalang sa kapwa. Hanggang dito na lang muna tayo. Huwag sanang kalimutang mag-subscribe at mag-like. Pindutin na rin ang notification bell para sa susunod pang mga video. Maraming salamat sa inyong panonood.